Nararamdaman ko, paparating na ang mga diwata. Abisala, mga diwata. Sala, Avria. Danaya, Alena, Pirena. Salamat at kayo dumating. Salamat dahil nakapagkasundo kayo sa akin. Ngayon, Danaya, handa ka na ba upang isuko ang iyong brilyante ng lupa? Kapalit sa kapayapaan ng buong Encantadia. Handa na ako. Ngunit kailangan mangako na wala ka nang mamamayan o sino man sasaktan dito sa Encantadia. Pinapangako ko sa'yo, Danaya, na wala sino man masasaktan dito sa Encantadia. Ngayon, ibigay mo na sa akin ang brilyante ng lupa. Kapalit ang kapayapaan natin lahat. Hindi mo kailangan isuko sa kanya ang iyong brilyante, Danaya. Shada Pirena, magtiwala ka na lang sa akin. Ginagawa ko ito upang sa kabutihan nating lahat. Avria, tanggapin mo ang brilyanteng ito bilang pagpapatunay na aming pagkakaisa. Madali naman pala kayong kausap, mga diwata. Ngayon na nasa akin na ang brilyante ng lupa. Sisiguraduhin ko na wala nang masasaktan mamamayan dito sa Encantadia. Bisala Eshma Danaya, maaari na kayong umalis dito sa Etheria.